Dito sa kanto ng Cordillera Street at E. Rodriguez, araw-araw mong makikita si Kuya Eduardo. Higit 2 dekada nang naglalako ng mainit at masarap na hotcake.
Ako po si Eduardo Igloria, 49 years old. Aking pong pagkabuhayan ay pagtitinda po ng hotcake. Ako po ay nagsimula sa pagtitinda ng hotcake noong 2004. 20 anyos na po akong nagtitinda ng hotcake para po sa aking pamilya. At aking kinikita ay hindi naman po sobra. Masabi po nga katamtaman lang po, depende lang po sa pagbabudget namin sa pang-araw-araw namin pangailangan. 2,000 po ang puhunan sa isang araw at kailangan mabenta ko po yan ng 3,000 para magkakaroon po ako ng 1,000 kita sa isang araw.
Sa halagang 5 piso, makakalimutan mo na ang gutom. Sa 10 piso, may palamig ka pa laban sa init ng kalsada. Simple lang, pero sa bawat benta ni Kuya Eduardo, may halong pagod at pagmamahal.
Sa ngayon, patuloy po kaming mag-ipon sana ng pera para magawa po namin ang aming bahay na inuutang ko po sa Pag-ibig. Pinapangarap ko po na matapos ko po yung bahay namin para makaranas po kami makatira ng medyo luwag-luwag na bahay. Kaya ang payo ko po sa mga estudyante ngayon, dapat magtapos po sila sa kanyang pag-aaral para po di po nila matulad sa akin na nakaramdam ng kahirapan sa buhay, lalo na po ngayon na tumataas na po ang mga bilihin.
Matamis man ang hotcake ni Kuya Eduardo, mas matamis pa rin ang dahilan kung bakit araw-araw siyang bumabangon at naglalako para sa mga mahal niya sa buhay na siya ring tunay na timpla ng kanyang tagumpay.
Para po sa mga customer na gustong tumikim po sa aking hotcake, nandito po ako sa E. Rodriguez, Cordillera. Ako po ay nagtitinda sa oras ng alas 7 hanggang alas 7 din po ng gabi. Maraming salamat po.
At bilang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, nag-abot tayo ng 1,000 pesos at 3 kilo ng bigas. Dagdag pantustos, dagdag inspirasyon.
Maraming salamat po sa Panginoon na ginagabayan po ang mga tauhan ni Tatay Rannie na ako po ay ma-interview nila at ibigyan nila po ako ng bigas at 1,000.
Tatay Rannie, maraming salamat na kayo po ay nagbibigay ng tulong sa kagaya kong nangailangan po ng financial assistance. Malaking tulong na po itong 1,000 sapagkat maibili ko po ito ng aking paninda, lalo na't ngayon ay medyo pangit ang panahon, hindi gaano kalakasan ang aking pagtitinda. Kaya nga po, sa ulitin, maraming salamat po. May diskarte!